Alam nyo, kapag ganitong summer dito sa Japan guys, ang dami nyong gagawing assignment ng inyong anak. Yes. Pati ikaw ay makikipag-participation sa assignment ng anak mo at ikaw mismo na nanay ang magche-check ng kanyang mga answer kung tama ba. Ang masaklap guys, nahihirapan ako magbasa kasi puro kanji. <laughs> Kaya ang hirap maging nanay dito sa Japan, akala nyo. Kaya alam nyo ba, ayaw na ayaw ko talaga ng bakasyon. Kasi kapag bakasyon, ibig sabihin madami ding assignment ang inyong mga anak. Pero dahil dito, jajang! Meron tayo na-discover na Intelligent Scanning Translation Dictionary Pen. Yes. Makakabasa na tayo guys ng mga kanji na hindi natin nababasa noon. At ang level kasi na lola nyo guys, grade two lang. So si Ate Aska, ay si Ate Akari ay grade six na. Ang ibig sabihin ay more ano na sila, nasa mga matitinding kanji na sila. So ayan, hindi natin mabasa. At mga history-history pa yan. Imagine niyo yung mga pinag-aaralan nila rito. Pero dahil meron na tayo dito pen na pan-translate, titingnan natin guys kung magiging okay nga talaga to sa lola nyo. Kasi gusto-gusto ko rin guys nagbabasa ng mga libro ng Japanese, yung mga newspaper nila. Marami kasi sila dito mga ano, lalo na yung mga magazine guys, yung mga fashion magazine nila, yung artwork magazine nila, and about farming. Pero yun nga, hanggang picture na lang tayo. Tapos gumagamit lang ako ng translator na camera sa Google. Andiyan dyan, ang pogi niya. <laughs> Ang cute! Ang cute niya guys, ang social. At paano ba to? So hindi ko pa to nabab... Ito yung pinaka-camera niya guys. Ito yung ma- magiging pinaka-translator nyo. If ever na magta-travel din kayo, tapos picture nyo lang yung ano, ita-translate niya na. Titingnan natin kung mababasa nga ba talaga natin yung ating babasa. So, ang gagawin lang natin guys, dito meron siyang iba't ibang lengguwahe kung ano yung gusto nyong basahin na hindi nyo mabasa. So, syempre tayo, ang pipiliin natin ay Japanese into English. Ayan yung Japanese. Tapos, English. Ayan. Tapos, meron tayo dito libro ni Akari na i-ano natin, ita-translate natin sa English. Dito guys, magko-connect lang kayo sa inyong wifi and then hihingi niya yung password ng inyong wifi, syempre para makakonect tayo sa ating internet. Dito guys, ang gagamitin muna natin ay yung walang internet na kailangan. Ang galing guys, kahit wala siyang internet, magagamit nyo siya. Kasi nga, hindi naman lahat ng tao, di ba, may dala-dalang wifi kapag gumagala. Yung cellphone naman ng iba ay hindi magamit kasi nga mas mahal ang bayad kapag ka nakikonect ka ng data. So ito susubukan natin guys. Ito yung mga kanji. Ito kasi medyo nababasa ko pa sila. So ito yung mahirap. Ayan. Ita-translate natin sila gamit itong ating Ano, offline scanning. So, yung offline scanning without internet siya. Ang gagawin nyo lang, ididiin nyo lang siya. Meron siya dito na parang, ayan o, dumidiin siya. Tapos, yung ilaw na yun, yun yung nag-i-scan sa kanya. So, may guide na siya guys kung ano yung dapat nyo. Tapos, ito yung gitna, dapat dito yung letra na ipapabasa nyo. So, ayan, gagawin natin. Ito yung babasahin natin, yung number one. Tapos, ipipress nyo lang kasi lumulubog nga siya. Yan yung parang ini-scan niya. So, dahan-dahan lang para ma-scan yung gusto nyong maintindihan. Tapos, ayan, sinusulat niya. So, titingnan nyo lang kung tama.
地図の読み取り小富地府県の名前。
Oh, map read the name of little prefecture. So, ano siya, yung mapa ng bawat city. Yun pala yung, ano niya, yung page niya. Ito yun, page one. So, ito yung second row. Sekai no nandaka. Ayan.
十二正解の大陸や海洋と主な国々。
Mm, world continents, ocean, oceans, and major countries. O, di ba? Ang galing. Nababasa natin yung mga topic-topic na ngayon. Kasi talaga guys, gusto-gusto ko magbasa ng mga show, ng mga assignment ni Akari, tapos yung mga ginagawa nila sa school. Pero dahil hindi ko mabasa ng mga kanji.
六ぬ仕事。
Subject and narrative. Mm. So, ito yung number six.
九男忍ぶ首問い。
Sugoi. <laughs> Tatawagin natin si Papa, nakakatuwa. May listening na siya guys. Meron pa siyang English na mababasa nyo. Plus talagang nakakopy niya guys yung kung ano yung nakasulat dito mismo sa libro. And then, pwede nyong ulitin yung sa Japanese. Kung gusto nyo ng um, matuto ng Japanese, ulit-ulitin nyo lang yung sasabihin.
九男忍ぶ首問い。
Mm, di ba? Kasi dapat sa Japanese, uh, both ang listening tsaka yung uh, pronunciation, napapractice nyo pareho yan kapag gusto nyo matuto ng Japanese. Tapos sa English, ganun din.
The primitive and meaning of Chinese characters.
Mm. So, lahat ng lengguwahe na gusto nyo aralin, guys, ay mapapronounce na sila, plus mapapractice yung listening skills nyo. So, eto. Ang problema ko lang dito, guys, kapag ka yung pahaba na ganun, hindi ko lang alam. Kasi yung mga Japanese, guys, pag ganun yung mga kanji character nila usually nakasulat. So, titingnan natin kung mababasa siya pag kung pahaba na ganito. Pag paganyan. So, hindi niya nababasa, guys, yung patayo.
六エスエヌ心子。
Hindi niya nababasa, guys, yung pahiga, yung patayo. Kasi ang usually mga sulat ng Japanese kapag ka mga nasa libro or ano, puro nakataga. Yun lang ang naging problema niya. Hindi siya mabasa kapag ka patayo.
Nag-e-error siya guys. Nag-e-error.
C 六つろくインチ的。
Mm. So, ang nababasa niya lang, yung pahalang, hindi yung patayo. So, yung mga ganito. Ayan, susubukan natin. Ang tagal ni Papa.
はち首が同時漢字。
Binili. So, a Chinese charac- character with the same prime minister daw. Yun daw yung nakasulat dito. Tapos, alam nyo guys, ang nakakatawa lang sa kanya, kahit na mabilis yung pag-scan pala natin, nababasa niya. Kasi sinubukan ko siya na mabilis na ang pag-scan. Ang bilis, nakuha niya kagad yung in-scan natin.
ななおさむ飾り語。
すごくないこれ見て。
ほう。
あ、これ読めないでしょ。
は
明るいの証拠でたまにやりたいじゃん。
あ。ほう、まず。
ぶ首が同時漢字。
うん、これで何の意味かわかる。
ななことわざ慣用句。
はあ。
で、
Seven Proverbs, Idioms.
listening mo練習できる。
はあ。
Tapos, yung language niya guys, napakadami ng choices. May voice translator din siya. Ayan, subukan natin yung voice translator. Tapos guys, dito sa voice translator niya, nakakatuwa. Imagine niyo, meron siyang ano, pagpipilian na sangkatutak ng language. Meron din siyang one hundred thirty-five languages din siguro to guys. Kasi ang dami niya talaga. So, pinili natin ay English ng Pilipinas, tapos Japanese. So, ayan. Pag nagsasalita si Papa, halimbawa, O namae wa nan desu ka?
What is your name?
O, di ba? Kaya kapag may kausap kayo halimbawa, na hindi nyo maintindihan, naliligaw kayo, pwede kayong magtanong sa kanya. Tapos pag gusto nyo pakinggan ulit para ma, ano kayo, ma, masanay kayo.
バスの駅はどこですか？
O, di ba? Hindi na kayo maliligaw dito sa Japan, guys. Kapag ka magta-travel kayo, kailangan, kailangan nyo, lalo na sa mga nahilig mag-travel sa Japan, tapos hindi nyo mabasa yung mga signboard, yung mga ticket nyo, yung mga hawak-hawak nyo paraphernalia. So, eto guys, kapag naliligaw kayo, the best na magagamit nyo talaga. Magagamit din to guys kapag mapupunta kayo ng Thailand, ng China. Alam nyo guys, nung nag-travel kami ng asawa sa China for one month, hindi pa uso yung mga ganitong gadget. As in, mukha kaming tanga. Alam mo yung dala-dala namin pocket book na libro ba yun na dictionary siya. Doon lang kami bumabase ng aming travel, ano namin na pupuntahan, schedule, kasi yung mga Chinese hindi masyadong magaling sa English. So, ang hirap, parang minsan nagsa-sign language ka pa, tapos tuturo mo yung picture. Kasi, ang hirap guys, kapag ka wala kayong translator na dala-dala kapag nagta-travel kayo, lalo na sa bansa na hindi masyado marunong mag-English. Kaya, The best to guys. Nakakatuwa. I bet ko siya. Bet na bet ko siya katulad nung, uh, nung Miniso naman natin na earphone naman. So, ayan guys. Kinakailangan ko na to kasi talaga nabobobo na yung lola nyo sa Japanese. Kaya yun lang yung pinag-away namin ng asawa ko lately. Ayan, at least ito, mabibitbit ko anywhere, pati yung ating earphone. <laughs> Nakakatuwa. Thank you!